Ayan guys. Galing kami dito sa bukid ngayon guys. Pauwi na kami guys. Ayan. Galing kami doon sa dulo. Ngayon, ito na yung service namin. Pandar na tol. Tayo na. Ayan. Guys, pauwi na kami. Pauwi na naman ng bahay. Ayan. Ito yung service guys. Ayan na. Pera guys. Ayan guys, pauwi na kami. Uwi na naman ng bahay.
May sasakyan guys, oh.
May kasalubong kami ng ano, sasakyan guys. Nag-ano kami dito sa ano, bukid. Ayan. Ayan guys, may sasakyan pa oh. Ayan. Ayan oh. Thank you. Ayan. Nagbigay, ano pa guys, nagbigay pa siya ng uwi namin na kami pinauna. Ayan. Uwi na naman guys. Uwi na ng bahay. Bahay. Bye. Guys, oh, malapit, mag-aani na din daw yung palay na dilaw guys. Mag-aani na din yan. Ayan. Ayun oh, ganda na yung palay nila guys. Malapit na mag-aani din. Hindi mo na konta mo rin.
Muna tama, mas maluto daw ito.
Lalo fifteen yun ang mozzarella siguro.
Maganda.
fifteen yun.
Puro palay guys ang produkto rito guys.
Palay guys oh.
Zambales.
Mga palay dito guys. Palay. Ito yung ano namin dito guys. Kabuhayan namin dito sa probinsya ng Zambales. Ayan, bayan ng Zambales. Ito yung hanap buhay namin, mga palay. Ayan, mga palay guys. Ito guys, pauwi, pauwi na kami guys. <clears throat> Pauwi na naman ng bahay. Tapos na naman nagbisita ng palay. Ayan na. Guys, oh, pwede kayo maligo dyan oh.
May gold.
<laughs> May pool. Yun guys, may kalabaw pa guys oh. Kalabaw. Kalabaw, kalabaw. Daming ano guys.
Kabilaan guys, puro palay oh.
Ayan, palay din sa kabila guys. Oh, palay. Ayan, mga ano. Ayan guys, maluwang hanggang doon sa dulo. Yung palay namin dito na ano. Yung bahay dito din sa kabila guys. Palay din. Magkabilaan to, kalsada. Daanan, puro palay. Ayan. Palay, mangga, yung mga ano namin dito. Hanap buhay namin dito sa probinsya. Ayan. May baka pa guys. Baka sakali. Ayan, lapit na kami sa bahay guys. Dito na naman kami sa bahay.
Ayan, dito na naman sa bahay guys. Pauwi na naman. Tapos na na nagbisita ng palay guys. <laughs> Ayan, bahay kubo guys oh. Ay, bahay pala, hindi bahay ko ano. Ay, ibon pa. Ayan, dito na kami guys sa bahay. Malapit na kami sa bahay namin guys. Nakauwi na naman guys. Tapos na naman nagbisita ng palay. Tatanay kare.
Ano, binata daw.
Ay, ito ko ni ano, Edwin. Ikot pa kami sa kabilang parte guys. Sa may ano, kabila. Kabilang parte namin na taniman. Tingnan namin guys kung ano, kung anong mayroon doon.
Mga anak ko.
Ayan guys, dito na kami sa isang kabilang parte namin na bukid. Tignan namin yung kabuuan.
Ito na ba kuya?
Ayan, tababo. Ayan, dito muna kami sa dam. May dam kami dito guys, mini dam. Ayan guys, mini dam. Akyat muna kami sa mini dam guys. Ayun oh. Ayan, mini dam namin to guys. Mini dam. Ayan guys oh. Ayan, kapaligiran nito.
May nagbalsa oh.
Oh, may balsa pa guys, pwede ka pang ano dito maglambat. Ayan. Dito kami muna sa mini dam. Hello guys, dito kami sa mini dam namin guys. Kasi nandito yung palay namin, malapit. Kaya tingnan namin kung sasabay na doon sa kabila.
O, parehas ba to niyo oh?
Yung, uh, yung pinuntahan namin doon guys sa kabilang ano namin, parte namin kung pares na to. Kaya dito kami ngayon sa ibabaw ng dam. Ito guys, yung dam. Ayan. Ito yung dam, mini dam. Hanggang doon.
Oh, parehas oh.
Kaya ito guys, yung palay namin ulit guys. Tingnan natin. Sa, dito sa ibang parte guys. Ayan. Ito na. Ayan.
Parehas.
Uh, ano tol, masasabi mo sa palay natin kung kailan anihin?
Kaya na to guys hanggang sa fifteen.
Ah,
Hanggang September fifteen, maani na to. Habol tayo sa panahon kasi yung panahon niya pa, paiba-iba.
ayan.
Maulan, mamaya iinit, kaya dapat i-schedule natin ng maganda.
Ayun oh. Oh, guys. Oh, guys, hawakan mo yung ano guys. Yung Ayan, ako na mahawakan mo guys. Guys, tingnan mo ako guys. Tingnan natin yung isda natin guys. Tapos na tayo sa bukid. Ngayon, tingnan natin naman yung isda. Kung pwede tayong ano, um, maglambat. Yung dam natin dito guys. Oh, dam.
Dito guys, kapag gusto nyo lang ano, uh, mag maglambat, uh, libre lang dito. Maraming isda dito. Maglambat lang kayo dito, walang ano, walang magbabawal. Kasi lahat dito may-ari dito. Walang hindi may-ari dyan, lahat pwede isda. Yan guys. Sasabi ko lang dito sa amin ba, bayan ng ano, uh, Zambales, uh, mini dam. Yan. Saka itong palay namin pala guys, ulitin ko. Sa February, ano, sa September fifteen, anin na namin to. Yung palay namin sa September fifteen. Sana guys, uh, minute na. At makapag-ano na kami ng maayos. Yan guys. Uh, ano na lang, ganun na lang guys yung gagawin natin. Ilang minutes na, ayan, ang loot. Hanggang eight eh.
Tara, tapos.
Ayan guys, punta kami sa ano. Hello guys, uh, malalim na guys kasi walang tigil yung ulan guys. Yung pagulan niya, bagyo. Ito yung inaabutan, yung ulan. Ayan, oh, namumuti na. So, sobrang lalim. Pati yung palay, kawawa. Hanggang doon guys, oh. Hanggang ano doon. So, uh, malalim. Pero madami isda dito guys. Madami isda. Kasi yung mini dam namin dito guys, eh, ito, ito yung mini dam. So guys, oh, dito. Yung mini dam namin ito. Maraming isda dito guys. Kahit maglambat ka dito, pwede maraming isda. At, ayan guys, yung masasabi ko lang dito. Sana, yung gusto mong maglambat, punta lang dito sa mini dam. Maraming isda dito guys. Mangingisda tayo dito kung gusto nyo. Sabi guys, nangingisda din kami dito. Marami nakukuha namin dito. May bangos pa dito. Nasa tabang. Ganon. Ganon din. Uh, yan. So yun guys, pero ayun natin. Doon. So, malalim na dito guys. Sobrang tigil ng ulan sa bagyo. Ayan yung ano. Ito yung inabutan ng tubig. Lumalalim yan hanggang doon. Uh, ito yung masasabi ko lang guys. Ah, maraming salamat guys sa panonood. Sige pala guys. Ah, ay dito na lang kami guys hanggang sa ano panonood guys. Ah, yung ano niya ito tuloy lang lang namin dito. Kasi masyado mahaba na masyado yung video guys, hindi na kayang ano natin. Okay guys, bye bye. Magpasalamat na kaya.
Bye bye guys, supportahan yung ano namin guys, vlog namin.
Ah, bye bye.